Bilang isang ina, ano ang kaya mong isakripisyo para sa iyong mga anak? Subok na rito ang isang inang tampok natin ngayong Pasko. Hinarap niya ang bawat hamon na ibinabato sa kanya ng kapalaran. Para kay Nanay Trinidad, na mas kilala bilang Mama Air ng Palawan Pawnshop Associate, ganyan ata ang isang magulang. Ang pagmamahal ng isang ina ay walang kapantay at walang hanggan.
Matagal na ako dito, ma'am, nagtitinda. Wala pang Palawan, ma'am. Nandito na ako naghahanap buhay. twenty-seven years na ako dito, ma'am, na nagtitinda. Tumatanda na ako. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko, ma'am. Para lang may mapagbigay ko sa mga pamilya ko. Hanggang ngayon, nagtitinda pa rin ako. Napapagod na ako, parang hindi ko na kaya.
Para kay Mama Er, na isang mapagmahal na ina, kakayanin mag-isa hanggat kaya niyang magtinda para sa kanyang mga anak at mga apo. Maibigay lang ang pangangailangan ng buong pamilya nito. Dakila ka, Mama Er. Samahan niyo kami magbigay saya sa ulirang nanay mula sa Cubao, Quezon City.
Maraming maraming salamat po, Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala, at Palawan Pay. Yay! <laughs>
Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala at Palawan Pay, magdadala ng saya sa Pasko ng Pilipino.